Yao Ming nagluluksa sa pagkatalo ng China. Pero ang Pilipinas dumating na sa bansa natin, talagang nagse-celebrate at napapabalitang tig 15 million ang mga players pabuya ni Manny Pangilinan. Talagang binigyan nila ng matinding selebrasyon at heroes welcome sa ating bansang Pilipinas. Talagang nakita natin after 61 years, galak ng galak ang mga Pinoy dahil sa dinaanan nila na battle from Iran, 1 point from China, 1 point lead, at ngayon 60-70 sa Jordan. Talagang once in a blue moon ang kanilang pagkapanalo at there's more to come. Talagang tuwang-tuwa ang bagong coach na si Tim Cone at selebrasyon sa ating bansang Pilipinas. Ayan, talagang makita natin ang kagalakan ng mga Gilas players. Congratulations, Tim Cone at Gilas team. Abangan.